Magandang araw sa iyo, batang kalugod-lugod. Bagong aralin, bagong kaisipan ang mahuhubog. Ating tatalakayin ang pag-ulat tungkol sa napanood. Sa galing mong mag-aral, tiyak magawain ay masasagot. Pag-uulat at mapanuring panunood. Sa araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competencies o MELC na nakapag-uulat tungkol sa napanood at nasusuri ang mga tauhan tagpuan sa napanood na maikling pelikula. Pero bago natin simulan ang pagtalakay sa bago nating aralin, subukan mo munang sagutan ang paunang pagsubok. Panuto, panoorin ang maikling pelikula at sagutin ang mga tanong. Narito ang pelikula na pinamagatang Si Lea, ang Batang Langgam.
Si Lea ay isang batang langgam. Masayahin siya at magalang. Yun nga lang, meron siyang kaunting pagkukulang.
Anak, gising na. Baka malate ka sa lakad niyo ni Lala.
Opo, Nay.
Lea, ano ba? First day ng training mo ngayon sa pagkuha ng pagkain. Nakakahiya kay Lala pag nakita niyang tatamad-tamad ka. Bangon na.
Ito na po, nakatayo na.
Ay.
Ha? Sino ka?
Ako si Lala Langgam. Buti naman at nagising ka na. Today is your first training day. Oh, what are you waiting for? Tayo na!
Ha? Saan tayo pupunta?
To look for food. Yan ang araw-araw na assignment natin.
Ay, nahihilo pa ako sa antok eh.
Bawal ang tulog ng tulog dito. Let's go!
Kanina pa tayo lakad ng lakad. Eh, saan ba talaga tayo pupunta?
Kukuha tayo ng natapong asukal sa meriendang dala ni Aling Susan. Tandaan mo itong dinadaanan natin. This is the only way to get food. And this is the only way to get home, okay?
Pagod na ako. Malayo pa ba?
Huwag ka nang tanong ng tanong. Sumunod ka na lang. Alam mo, Lea, the rule is simple. Pag oras ng trabaho, just work. Ang di sumunod, ang tatamad-tamad, magugutom.
Oo nga eh. Nagugutom na ako.
Sandali na lang. Malapit na tayo. Just follow me. Pagdating natin doon, I'll show you how to get sugar, okay?
Okay.
O, Lea, nandito na tayo. Makinig kang mabuti. Yung nasa unahan ng pila, si Lino yon. Leader natin. Kukunin niya ang asukal at ipapasa sa atin. Tapos, ipapasa naman natin yun sa iba hanggang makarating sa dulo. Sila na ang magdadala ng asukal pa uwi. Dapat mabilis tayo. Baka may makakita sa atin, lagot tayo.
Yes, ma'am!
Hep, hep, hep. Wait. You can't eat that here.
Ha?
Sa bahay pa yan pwedeng kainin.
Kahit konti, kahit tikim, hindi pwede?
Hindi pwede. Dapat iuwi muna natin yan. At sabay-sabay natin kakainin.
Hoy, bilisan niyo naman.
Ipasa mo na yan. Oh, dahan-dahan.
Ouch! Ay, sorry!
Lea!
I'm sorry, Lala.
Anong nangyari?
Ay...
Ay, nako. Lala, sino ba yung kasama mo?
Aha! Huh? Ano ba itong ginawa ko? Nasaan na ba ako? Nay! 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 Gusto ko nang umuwi! Ayoko na dito! Lala!
Hindi ka namin iniwan. Gusto lang naming malaman mo kung ano ang mangyayari kung hindi ka susunod sa mga patakaran.
Sorry. Napasarap kasi ang kain ko eh. At nakalimutan ko na mga sinabi mo sa akin.
Siguro naman ngayon, natuto ka na. Lagi mong iisipin na ikaw rin ang mahihirapan kung hindi ka susunod sa mga patakaran.
Salamat, Lala. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ako matututo.
O siya, halika na. Ihahatid na kita sa inyo. Exciting ang first day mo, ha?
Oo nga eh.
Simula pa lang yan. Marami ka pang dapat matutunan.
Tuturuan mo ba ako kung paano bumuhat ng mas malaki sa akin?
Ah, madali lang yun. Basta sundin mo lang ang ituturo ko sa'yo.
Ngayon na! Sige na, turuan mo na ako!
Hindi, bukas na lang.
Bilis, bilis, bilis!
Bukas na lang yan.
Turuan mo na ako!
Bukas na lang, ha?
Bakit bukas pa? Ngayon na lang, sige na!
Ang kulit mo, ha?
At magmula noon, naging masunurin na si Lea. Lumaki siyang mabait at matalino. Siya na ngayon ang nagtuturo sa mga batang langgam kung paano maghanap ng pagkain at kung paano maging masunurin.
Ngayong napanood mo na ang maikling pelikula, alam kong kaya mo nang sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, ano ang pamagat ng maikling pelikulang iyong napanood? Pangalawa, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Ibigay ang katangian ng bawat isa. Pangatlo, ilarawan ang tagpuan. Pang-apat, ano ang pangyayaring naibigan mo sa pelikula? Ipaliwanag kung bakit mo ito naibigan. At panglima, ano ang aral na nais ipatid ng pelikula? Kumusta? Binabati kita at nasagutan mo ng maayos ang paunang pagsubok. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, basahin at unawain ang mga pangungusap. Isulat sa patlang ang wastong bilang mula 1 hanggang 5 ayon sa pagkakasunod-sunod ng mga hakbang sa pagluluto ng paksiw. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Ang galing mo! Ngayon, ihanda ang sarili at makinig ng mabuti dahil tatalakayin na natin ang bago nating aralin, ang pag-uulat at mapanuring panunood.
Ang pelikula, na kilala din bilang sine at pinilakang tabing, ay isang larangan na sinasakop ang mga gumagalaw na larawan bilang isang anyo ng sining o bilang bahagi ng industriya ng gumagalaw na larawan ang litratong pelikula sa kasaysayan. Kadalasang tinutukoy ang larangang ito ng akademya bilang pag-aaral ng pelikula. Mga uri o tema ng pelikula. Una, aksyon. Ang aksyon ay isang genre ng pelikula kung saan ang isa o higit pang mga bida ay sumasailalim sa isang serye ng mga hamon na nangangailangan ng pisikal na katangian, matagalang labanan at nakatatarantang mga habulan. Pangalawa, drama. Ang pelikulang drama ay tungkol sa mga pelikulang tigib ng luha, hiniwalayan ng asawa, pag-aaway-away ng pamilya, labanan ng mga angkan at iba pa. Pangatlo, katatakutan. Ang pelikulang katatakutan o palabas na katatakutan ay isang uri ng pelikula na naglalayon na takutin ang manunood. Pang-apat, komedya. Ang komedya o comedy ay isang termino mapapelikula man o entablado. Ito ay ginagamit kung saan ang mga nagsisiganap ay nagsasaad ng kasiyahan o lehitimong pagpapatawa sa bawat salitang mamumutawi sa kanyang bibig. Panglima, musikal. Ang musikal ay isang uri ng pelikula kung saan ang mga bidang lalaki at babae ay nagsisipag-awitan. Ang isang musikal na pelikula ay matatawag din kung ang mga bida ay nagsisipagsayawan sa makaklasikong kaugalian man o makabagong panahon sa tunog at indak ng musika. Pang-anim ay ang pakikipagsapalaran. Ang mga pelikulang pakikipagsapalaran o adbentura ay isang genre o uri ng pelikula kung saan ang kwento ay nagaganap sa iba't ibang lugar at tumatalakay sa mga tao o lunan ukol sa angkop na pagkakarehistro ng nangyari sa kwento ng pelikula. Pampito, romantikong komedya. Ang isang pelikulang romantikong komedya ay mga pelikula na may magaan na puso, nakakakilig na script, nakasentro sa romantikong idea tulad ng totoong pag-ibig na kayang abutin sa gitna ng pagsubok. Ang isang dokumentaryong pelikula ay isang di kathang-isip na galaw-larawan na inilaan upang idokumento ang katotohanan, pangunahin para sa mga hangarin ng pagtuturo, edukasyon o pagpapanatili ng isang makasaysayang tala.
At ang isa pang uri ng media ay ang balita, ay isang uri ng lathalain na tumatalakay sa mga kasalukuyang kaganapan sa labas at sa loob ng isang bansa na nakatutulong sa pagbibigay alam sa mga mamamayan. Ang ulat ay isang pagpapahayag na maaaring pasalita o pasulat sa iba't ibang kaalaman. Ito ay bunga ng maingat na pagsasaliksik sa mga aklat o pakikipag-usap sa mga taong may tanging kaalaman o pagmamasid sa mga bagay-bagay at panunood ng mga mahahalagang palabas kagaya na lang ng mga balita, mga pelikulang hinango sa tunay na buhay, mga isinasalaysay na mga pangyayari sa buhay-buhay ng mga bayani, at mga pangyayaring panlipunan. Mga paraan ng pag-uulat, maaaring pasalita o pasulat. Mga paghahanda sa maayos na pag-uulat at maayos na pagtatala ng mga datos. Una, gumamit ng index card at isulat ang mga mahahalagang impormasyon. Pangalawa, itala sa bawat index card ang impormasyon mula sa isa lamang pinanggalingan ng datos. Ngayong natalakay na natin ang ating aralin, alam kong kayang-kaya mo nang gawin ang mga sumusunod na gawain. Para sa unang gawain, magbalik tanaw sa isang paborito mong pelikulang napanood. Suriin at itala sa kahon ang mga hinihinging impormasyon mula sa pelikula. Una, pamagat at uri ng pelikula. Pangalawa, itala ang pangalan ng bawat tauhan at katangian ng bawat isa. Pangatlo, ilarawan ang tagpuan ng pelikulang napanood. Pang-apat, itala ang pangyayaring naibigan ninyo sa pelikula at ipaliwanag kung bakit ito naibigan. At panglima, itala ang di kanais-nais na pangyayari sa pelikulang napanood at ipaliwanag kung bakit. Kumusta? Sabi ko na nga ba kayang-kaya mong gawin eh. Ang galing mo! Para naman sa pangalawang gawain, gumawa ng maikling pag-uulat mula sa pelikulang iyong isinuri sa gawain isa. Gawin ang pag-uulat sa paraang pasulat. Kumusta? Nahirapan ka ba? Pero kayang-kaya, di ba? Kasi mahusay ka.
Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang isaisip ang mga dapat tandaan sa mapanuring pag-uulat ayon sa napanood na pelikula o anumang uri ng palabas. Una, alamin ang pamagat ng pinapanood na pelikula. Pangalawa, alamin kung sino-sino ang mga tauhan at karakter ng bawat isa. Pangatlo, tukuyin ang pinangyarihan o tagpuan ng napanood. At pang-apat, tukuyin ang mga aral at mahalagang mensahe sa kwento ayon sa napanood na pelikula. Ngayon, maaari mo na rin sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at ang pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.